Yun. Narito tayo ngayon sa Yo, nandito tayo sa sikat na bilihan ng bibingka. Bibingka at mga kakanin dito sa Cainta, Rizal. Yun yung uh, way papunta ng simbahan na yun, sa unang bus sa bungad lang. Tapos bago mag-McDonald's. Ayan, dito lalagpasan nyo lang. Ayan yung aking motmot nakaparada. Ito lang, yung kay Aling Kikay. Since kopong-kopong pa ito. Ito naman yung kay Melis. Pasalubong. Ayan. Ayan, tapos ayan yung mga pumipila dyan. Ayun yung bilihan ng bibingka. Ito na ang mga price. five fifty na. Nagtaas na sila ng presyo. Assorted. Ayan. Yung mga price. Napakasarap po dito mga kaibigan. Talagang dinadayo ito. Bilihan ng mga bibingka. Ayan. Pila po. Aantayin natin. Ayan yung mga price. Oh. Matagal na panahon na ito. Pero mo, yung panahon ng tindahan nila. Oh. Kubo-kubo pa lang noon. Di ba?
Kuya Lan, okay na to sa inyo. Ito pala, oh.
Yun.
Kuya Lan, okay na yun sa inyo.
Wala, okay.
Okay na yung one four.
Sir, ano size is nito? Gaano kalaki yan, sir? Gaano kalaki? Ito. Walang laki. Yung ano, wala mong maliit? Maliit-liit. Ayan, okay. Okay lang yan. Oh. Masyado marami yan. Tapos, ito, alam to. Ano to, sir? Oo. May mas maliit pa dyan? Ayan, tatlo. Ayan, two fifty. Masyadong malaki kasi. Hindi kaya. Hindi kaya ubusin. Ayan.
Bibingka lang na magkano yung one four?
Ha? Tatlo, sir.
Kaya pabigyan na ako isa.
Ayan, order tayo tatlo. Tatlong assorted.
Hindi, yung yan ni Kuya Lion.
Meron kayo kasaba, boss? Wala. Wala, walang available.
Ayaw mo niyan?
Puro ano lang. Bibingka.
Oo, yan kuha ka na lang sa akin.
Di ba? Ayun, oh. five fifty lang ang malaking tray na yun, bilog.
Andun ako magbabayad.
Ayan, mga kaibigan. Boss, apat mo na. Apat. Ayan, yung kalaki, two fifty, two fifty. Sarap, ang laki. Bagong luto yan, fresh na fresh. Ginagawa dito kay Aling Kikay. Wala, walang available. Ayun, kasaba tayo. Sapin-sapin. Ayun pa pala yung gawaan nila.
Ano yun, sir? Ah, malambot pa?
Hindi pa nila iiwain yan.
Hindi pa yan. Ayun, bagong luto eh. Kaya ito muna tayo. Ube. Magkano po rito? Magkano?
one hundred.
Ito.
five hundred.
Dito po magkano?
five hundred. one hundred.
Kuha tayo isa. Ano ito? Sapin-sapin tsaka leche flan. Ano? Sarap. Ayun, salubong. Grabe init. Kaya kung bibili kayo rito, napakamura lang. Oh. Saka napakasarap. Bibingka lang lahat ang available sa ngayon kasi pinapalamig pa yung iba. No? Okay na. Bayad na. Ah, sir, tsaka yung dalawa.
Pastillas po, one hundred seventy.
Hindi ba maano kagad masisira pag mainit pa naman? Nalagay ko sa motor sa box. Hindi naman. Bali, magkano lahat, sir? Ayun, no? One, two. Ayun, yan, dami. Sasalubong natin yan. Siyempre, iba sa amin. So, yun. Kung gusto niyo bumili rito. Ah, salamat. Aling Kika's. Okay. Dito lang yan, sa may Cainta. Malapit sa junction. Ayan po yung location ni Aling Kikay. Yan, makikita nyo ha. Ayan po yung papuntang junction. So kung galing kayo ng junction, yan, nandyan sa bandang kaliwa. Kakanan nyo. Pero kung doon naman kayo, ayun yung simbahan. Tapos McDonald's, lagpasan nyo, katabi ng simbahan yan. Ayan na oh. Tapos yan, katabi ng Lotto. Pili na tayo ng Lotto. Ayan, ang taas naman, tatlong palapag. Kay Aling Kikas. Since sixties pa ata yan, nagtitinda na sila niyan. Kaya talagang grabe. Dinarayo po yan. Dito lang po yan, sa Cainta, Rizal. Yan, mga kaibigan.